Practice. Practice, ah. Right. Left. Left. Right. Right. Left. Right. <laughs> Left. Right. Left. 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 Oh, practice. Oh, game na. Game na, na tayo. Serious ano right. na, <laughs> na to ah. Right. Huwag papatalo ah. Serious na to ah. Kailangan dapat talunin niyo si Shen. Dapat manalo kayo lahat. Dapat una siyang ma-out. Dapat una siyang ma-out. Si Shen dito ka sa harap. Dito dito ako sa harap? Oo. I dito ka sa gitna. Kasi ang unfair pag nadyak sa dulo eh. Sumusunod ka lang sa ano eh. Okay. Left. Right. <laughs> May nakatahay na doon sa likod. <laughs> May nakatahay na yata doon sa likod. Eh. Oh, right. Left. Right. Left. Right. Left. Left. si Darren. Darren! <laughs> oh. Left. Si <laughs> Ikit. <laughs> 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 yeah. <laughs> yeah, left. Okay. Right <laughs> <laughs> left left right <laughs> left right right left left right right left left right left right left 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 right, left. right. right, right, left, left, right, right, left, left, left. <laughs> <laughs> oh, Colby versus Shane. Shane. Oh, Colby dito ka sa... Shane eh, sinong... Oh, Shane Casmir. <laughs> hey, Galing mo, Colby. Colby, oh. Colby, ikaw na lang pag namin. Oh, ikaw na Left! Colby! <laughs> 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 oh, dahil si Shane nang panalo. Ah, <laughs> uh, dahil talo kayong apat, panalo si Shane. Ang gagawin niyo ay, bubuhatin niyo si Shane sa pa. <laughs> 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 oh, sige. Sige. <laughs> oh, dahil talo kayo lahat, lulok ba nga nyo, Shane? Shane, lulok ba nga ka, Oh, yes. kailangan nyo malok ba si Shane? Oh, tapos? Lokbakan nyo ngayon si Shane. Okay. <laughs> okay.